Kung sindihan mo ang puting kandila ngayong gabi eksaktong 9 PM, may isang makapangyarihang pagbabago na maaaring magsimulang mangyari. Sinasabi nila na kapag ang apoy ay matatag at kalmado, ang iyong mga anghel ay nililinis ang daan para sa mga bagong biyaya. Ngunit kung ito ay kumikislap o sumasayaw ng malikot, nangangahulugan ito na ang uniberso ay binubuksan ang isang bagay na matagal mo nang ipinagdarasal, tahimik, sa likod ng mga eksena. Huwag baliwalain ang sandaling ito. Hindi lamang ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa tamang pagkakahanay. Dahil ngayong gabi, bukas ang enerhiya, at kung makikinig ka ng mabuti, ang pintuan na minsang nakasara ay maaaring tuluyang bumukas, para sa iyo lamang. Sa paniniwala ng mga Filipino, ang puting kandila ay higit pa sa wax at apoy, ito ay tulay sa pagitan mo at ng banal. Kapag sinuway mo ito ng may dalisay na layunin, dinadala nito ang iyong mga panalangin diretsyo sa kalangitan. Maaaring pakiramdam mo ay naipit ka nitong mga nakaraang araw, parang kahit anong sikap mo, may isang hindi nakikitang bagay na humaharang sa iyong mga biyaya. Ngunit ngayong gabi, magsisimulang magbago ang enerhiyang iyon. Eksaktong 9 PM, ang apoy ay nagiging iyong mensahero. Bawat kislap, bawat kumikindat, bawat usok na humihip, ito ay pakikipag-usap ng uniberso sa iyo. Ito ay hindi aksidente. Ito ay banal na oras. Handa na ang mga anghel na tulungan kang pakawalan ang hindi na nakakatulong sa iyo, at buksan ang mga pintuan na minsang pinigil ng takot. Kaya huminga ka ng malalim, pakalmahin ang puso, at magtiwala sa sandaling ito. Dahil ang susunod na mangyayari, maaaring ito na ang palatandaan na matagal mo nang hinihintay. Emosyonal na pagkatuklas. May mga sandali sa buhay na ang lahat ay parang mabigat, hindi dahil may nagawang mali, kundi dahil ang iyong espiritu ay humihingi ng paglaya. Maaaring gising ka na pagod kahit nakatulog ka ng ilang oras. Maaaring napansin mo na kung gaano katahimik ang iyong mga gabi, parang ang hangin mismo ay may dala ng isang bagay na hindi mo nakikita. Para sa maraming Filipino, ang pakiramdam na ito ay hindi lamang pagod o kakulangan sa lakas. Ito ay enerhiya, enerhiyang matagal nang naipit. At kapag hindi dumadaloy ang enerhiya, hindi makakapasok ang mga biyaya. Kaya nga sabi ng matatanda, kapag mabigat ang pakiramdam, magsindi ka ng kandila. Sindihan ang kandila at hayaang huminga ang apoy para sa iyo. Ang puting kandila na hawak mo ay hindi pangkaraniwan. Nakikinig ito. Naaalala ito. Nararamdaman nito ang bawat emosyon na itinago mo, ang mga sugat sa puso na hindi mo naipahayag, ang mga takot na sinubukan mong itago, ang mga panalangin na bumulong ka sa gabi nang walang ibang nakikinig. Sa sandaling sindihan mo ito, magsisimulang kumilos ang uniberso. Marahil kamakailan ay napansin mo ang mga palatandaan, isang biglaang kumikislap na ilaw, isang hangin na dumampi sa iyong mukha ng walang dahilan, o isang panaginip na paulit-ulit na lumilitaw.
Hindi ito aksidente. Ito ay mga mensahe. Sinusubukan ng uniberso na makuha ang iyong pansin, dahan-dahang ibinabalik ka sa tamang pagkakahanay. Sa espiritualidad ng Filipino, naniniwala tayo na ang lahat ay may espiritu, pati ang katahimikan. Kapag nakaupo ka ng tahimik sa liwanag ng kandila, hindi ka nag-iisa. Ang iyong mga ninuno, mga anghel na tagapag-alaga, at ang iyong mataas na sarili ay naroroon, nakikinig at nagmamasid. Ang ilan sa kanila ay matyagang naghintay, naghihintay sa sandali na titigil ka na sa pagtakas sa iyong sariling enerhiya. Ngayong gabi, dumarating ang sandaling iyon. Kapag sinuway mo ang puting kandila mo sa Siyam Iel, huwag magmadali. Huwag magsalita. Pansinin lamang. Obserbahan kung paano gumagalaw ang apoy, mabagal, matatag, matiisin. Bawat kislap ay may sariling wika. Kung sumasayaw ito ng malikot, nangangahulugan ito na may lumalabas sa loob mo. Kung ito ay nagliliyab ng kalmado at malakas, nangangahulugan ito na nagsisimula ng maghilom ang iyong enerhiya. Ang kandila ay sumasalamin sa iyo, sa iyong emosyon, mga pakikibaka, mga pag-asa, at mga sugat na hindi nakikita. Alalahanin mo noong nagtaka ka kung bakit may ilang bagay na hindi nagtagumpay, kahit gaano ka nagsikap. Bakit patuloy na nagsasara ang mga pintuan, bakit natataboy ang mga relasyon, o bakit nawawala ang mga pagkakataon sa sandaling akala mo ay sayo na. Hindi ito pagtanggi. Ito ay pagtuturo ng direksyon. Pinoprotektahan ka ng uniberso mula sa mga landas na hindi para sa iyo, mga landas na maaaring nagpahina sa iyong liwanag sa halip na patatagin ito. Bawat pagkaantala, bawat katahimikan, bawat hindi ay naghahanda sa iyo para sa paglilinis na ito. Dahil bago dumating ang mga biyaya, laging nililinis ng uniberso ang espasyo. At minsan, ang paglilinis ay nangangahulugan ng pagkawala, pagbabago, o pagtatapos na hindi mo hiniling. Ngunit ngayong gabi, habang nagliliyab ang apoy, mauunawaan mo, walang tunay na nawala, nagbago lamang. Mararamdaman mo ito sa hangin, isang kapayapaan na yumayakap sa iyo, parang banayad na yakap. Maaaring madama mo pa ang isang bahagyang amoy, tulad ng sampagita o nasusunog na kahoy. Ganito ipinapaabot sa iyo ng iyong mga ninuno na sila ay naroroon. Tinutulungan ka nilang pakawalan ang mabigat, ginagabayan ang iyong espiritu pabalik sa kapayapaan. Kaya kung may luha ngayong gabi, hayaang bumagsak ito. Ibig sabihin, nililinis ng iyong kaluluwa ang sarili. Kung mararamdaman mo ang init sa balat, ibig sabihin, hinahaplos ng iyong mga anghel ang iyong enerhiya, nililinis ang mga anino. Kung tatahimik ang iyong isip, ibig sabihin, naabot na ng iyong mga panalangin ang kalangitan. Huwag matakot sa katahimikang susunod. Dito nagsisimula ang pagbabago. Dahil kapag naging matatag ang apoy, at napalambot ang iyong puso, maintindihan mo ang isang bagay, ang mga hadlang ay hindi nasa labas mo. Nasa loob nila.
At ngayon, habang nagliliyab ang kandila, nagsisimulang gumuho ang mga pader na iyon. Ito ang banal na simula ng iyong paggising. Espiritual na pahayag. Kapag tinititigan mo ang apoy ng kandila ng matagal, may nagsisimulang mangyari, hindi sa paligid mo, kundi sa loob mo. Ang katahimikan ay nagiging buhay. Ang hangin ay kumikilos ng kakaiba. Ang dati-rati ordinaryo, biglang nagiging banal. Hindi ito ilusyon, hindi ito panlilinlang ng liwanag. Ito ang sandali kung kailan nagtatagpo ang iyong enerhiya at ang uniberso sa kalahati ng daan. Matagal nang alam ng mga Filipino ito bago pa man sinubukan ng modernong agham ipaliwanag ang enerhiya. Ang albularyo, ang manghuhula, ang matandang lola na bumubulong ng mga panalangin, naiintindihan nila na bawat kumikislap ng apoy ay may dalang mensahe. At kung makikinig ka ng mabuti, nagsasalaysay sa iyo ang kandila ng isang kwento. May mga tao na natatakot sa katahimikan, ngunit dito naninirahan ang katotohanan. Kapag nakaupo ka sa harap ng iyong kandila, ang ingay ng mundo ay unti-unting nawawala. Dito nagsisimulang magsalita ang uniberso. Hindi sa salita, kundi sa damdamin, ang biglaang kapayapaan, ang kiliti sa balat, ang banayad na hatak sa puso na nagsasabi, hindi ka nawawala. Ginagabayan ka. Bawat tahanang Filipino, sa isang punto, ay nagsindi ng kandila para sa proteksyon, pagmamahal, o kapayapaan. Bahagi ito ng ating pagkatao. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang apoy ay may alaala na naaalala nito ang bawat panalangin, bawat luha. Kapag sinuway mo ang puting kandila, hindi ka lamang gumagawa ng ritual, binubuhay mo ang alaala. Nakikilala ka ng apoy dahil ginawa na ito ng iyong kaluluwa noon, maraming beses, sa maraming buhay. Napansin mo ba kung paano minsan, ang apoy ay sumasayaw ng mataas at malikot, para bang umaabot sa langit? Doon naroroon ang iyong mga ninuno. Kumikilos sila, tumutulong, tinutulungan kang sirain ang mga hindi nakikitang tanikala na humahadlang sa iyo. Ayaw ng uniberso na manatili ka sa lumang siklo, gusto nitong ikaw ay umangat, makita ang liwanag na palaging iyo. Minsan, ang kandila ay kumikislap ng mahina, parang bulong sa hangin. Iyon ang tunog ng paglaya, ang pagbabasag ng mga enerhiyang humarang sa iyong landas. Kung mararamdaman mo ang biglaang init sa dibdib o banayad na presyon sa mga balikat, huwag matakot. Iyon ang banal na enerhiya na dumadaloy sa iyo. Tinutulungan ka ng mga anghel na dalhin ang bigat na akala mo'y hindi mo kayanin. Maaaring isipin mo ang lahat ng pintuang nagsara sa iyo, mga oportunidad na nawala, mga relasyon na naglaho, mga plano na hindi nagtagumpay. Baka nagtanong ka, bakit ako?
Ngunit sa sandaling ito, ipinapakita ng apoy ang isang katotohanan na mas malalim kaysa salita. Ang mga pintuang iyon ay hindi nagsara para parusahan ka, nagsara ang mga ito para protektahan ka. Sa likod ng bawat hindi ay isang banal na hindi pa. Sa likod ng bawat pagtatapos ay tahimik na pangako ng mas magandang simula. Hindi lang nasusunog ang kandila, ito ay nagbabago. Habang natutunaw, inilalabas nito ang bawat enerhiyang naipit sa paligid mo, inggit, takot, pagdududa, panghihinayang. Umaakyat sila bilang usok, iniwan kang mas magaang, malinaw, at malaya. Sa paniniwala ng Filipino, kapag ang usok ng puting kandila ay tumataas ng diretsyo at hindi kumikibo, ibig sabihin, natanggap na ang iyong panalangin. Narinig ka na ng kalangitan. Eksaktong 9 AM, habang lumalamlam ang mundo at lumalalim ang gabi, mas bumubukas ang espiritual na mga pintuan. Ito ang banal na oras kung kailan nagbabago ang enerhiya, kapag ang hindi nakikita ay mas malapit. Kaya nga sabi ng matatanda, ang alas 9 ng gabi, oras ng mga dasal na tinatanggap. Dito mabilis na dumaraan ang mga panalangin. Kaya kapag sinuway mo ang iyong kandila, hindi ka lamang gumagawa ng ritual, pumapasok ka sa pagkakahanay sa banal na oras. Isipin ang sandaling ito, ang banayad na liwanag ng kandila na nagpapaliwanag sa silid, ang mga anino na banayad na sumasayaw sa mga pader. Binubulong mo ang iyong pangalan ng 3 beses, dahan-dahan, may layunin. Ipinapakilala ng iyong espiritu ang sarili sa universo, nagpapaalala kung sino ka at ano ang iyong hinahangad. Sinasabi mo, handa na ako. Bukas ako. At nakikinig ang universo. Para sa ilan, maaaring magdala ang ritual na ito ng biglaang kaliwanagan, isang alaala, isang pangalan, o isang ideya na dumating sa isip. Iyon ay gabay. Magtiwala dito. Para sa iba, maaaring magdala ito ng luha, hindi lungkot, kundi paglilinis. Dahil kapag nagtagpo ang liwanag at katotohanan, makakahinga ang puso. Binubuksan din ng puting kandila ang mga pintuang enerhiya. Maaaring mapansin mo na sa mga sumunod na araw, nagsisimulang mangyari ang mga koinsidensya, tawag na matagal mo nang hinihintay, mensaheng hindi mo inaasahan, o taong akala mo ay nawala biglang muling lumilitaw sa iyong mga panaginip o sa realidad. Mga palatandaang ito na nagbago ang iyong enerhiya. Naalis na ang mga hadlang. Naniniwala ang mga ninunong Filipino na ang swerte ay hindi basta lumilitaw, dumadaloy ito kung malinis ang enerhiya. At ngayong gabi, iyon ang ginagawa mo, nililinis ang landas. Inaalis ang mga lumang bagay. Inaanyayahan ang banal. Ang kandila ay kasama mo sa sagradong gawaing ito, nakatayo sa pagitan ng mga mundo, isang paa sa espiritual, isa sa pisikal. Hayaang matunaw ang wax ng natural. Huwag itong pumutok agad. Kapag natapos na ang kandila sa sarili nito, ibig sabihin, kumpleto na ang proseso. Malalaman mo dahil mararamdaman mo isang malalim na kapayapaan, parang banayad na buntong hininga mula sa iyong kaluluwa.
Maaaring mapangiti ka ng hindi mo namamalayan. Iyon ang paraan ng uniberso na magsabi, bukas na ang landas. Lumakad ka. Kaya kung maramdaman mo ang biglaang pagnanais na isulat ang iyong mga pangarap, gawin mo. Kung may tugtugin na may kahulugan, makinig. Kung may banayad na hangin na dumaan sa bintana habang ang kandila ay nauubos, isara ang mga mata at bumulong, "Salamat, Uniberso. Dahil ikaw ay naririnig. Ikaw ay ginagabayan." Ito ang iyong pahayag, ang liwanag ay hindi nasa labas mo, nasa loob mo. Ang kandila ay sumasalamin lamang nito pabalik. At ngayong gabi, habang kumikislap ang huling hininga ng apoy, tahimik na nagsisimula ang isang bagong kabanata. Gabay sa pagsasakatuparan at ritual. Ngayon na naramdaman mo na ang pagbabago ng enerhiya sa apoy ng iyong kandila, panahon na para maunawaan ang mga sagradong hakbang ng ritual na ito, isang Filipino na gawain na kumukonekta sa iyo sa sinaunang ritmo ng pananampalataya at enerhiya. Hindi ito pangkukulam. Hindi ito swerte. Ito ay pagkakahanay. Kapag sinuway mo ang puting kandila sa Siyam Ye, binubuksan mo ang isang espiritual na kanal, isang tulay sa pagitan mo at ng hindi nakikitang mundo na palaging gumagabay sa iyo. Dumaan tayo sa bawat hakbang ng dahan-dahan dahil bawat detalye ay mahalaga. Hakbang isa, ihanda ang lugar. Bago magnegatibo Siyam Ye, humanap ng tahimik na lugar sa iyong kwarto, balkonahe, o kahit sa mesa ng kusina. Kung saan ka pinakakapayapa. Linisin ng maingat ang paligid. Alisin ang alikabok o kalat dahil ang enerhiya, tulad ng hangin, ay hindi makagalaw ng malaya sa kaguluhan. Huminga ng malalim. Hindi ka lamang naglilinis ng lugar, nililinis mo rin ang iyong enerhiya. Sabi ng ilang matatandang Filipino, kapag malinis ang paligid, malinaw ang isip. Kapag malinis ang paligid, malinaw ang isip. Maaari ka ring maglagay ng maliit na mangkok ng tubig sa tabi ng kandila, sumisipsip ito ng anumang negatibong panginginig na lumalabas habang ginaganap ang ritual. Hakbang dalawa, isulat ang iyong layunin. Kumuha ng puting papel. Isulat ang buong pangalan mo sa itaas. Isulat ang iyong layunin sa kasalukuyang panahon, parang nangyari na ito. Halimbawa, malaya ako sa lahat ng hadlang. Tinatanggap ko ang kapayapaan, kasaganaan, at banal na gabay sa aking buhay. Hindi lamang ito pagsusulat. Ito ay enerhiya sa galaw. Ang panulat ay nagiging wand at ang papel ay nagiging panalangin. Tiklopin ito paharap sa iyo ng 3 beses, sumasagisag na ang enerhiya ng iyong layunin ay bumabalik sa bahay, dumadaloy diretso sa iyong buhay. Hakbang 3, sindihan ang kandila sa Siyam Yen. Kapag umabot na ang orasan sa Siyam Ye, sindihan ang puting kandila ng may kalmado at paggalang. Huwag magmadali. Sa paniniwala ng Filipino, ang oras ng gabi ay may dalang sagradong katahimikan, katahimikan na nagpapabilis sa paglalakbay ng iyong panalangin. Tumingin sa apoy. Huminga ng dahan-dahan. Hayaan ang iyong isip na huminahon.
Ngayon, bumulong ng buong pangalan mo ng 3 beses. Ito ay tinatawag ang buong enerhiya mo sa sandali, isip, katawan, at espiritu ay nakahanay. Pagkatapos, bumulong ng iyong layunin ng malakas. Sabihin ito parang nakikipag-usap ka sa isang nagmamahal sa iyo ng buong puso, dahil ganun nga. Mas malinaw naririnig ng uniberso ang pagmamahal kaysa takot. Sabihin ito ng mabagal mula sa puso. Handa na akong tumanggap. Handa na akong maging malaya. Hakbang 4, pansinin at makinig. Obserbahan ang apoy. Huwag titigan ng sobra, damhin lamang. Kung ang kandila ay nagliliyab ng kalmado, ibig sabihin, bukas na ang landas. Kung kumikislap o kumikindat, iyon ay enerhiya na lumalabas, mga hadlang na umaalis sa iyong aura. Kung ang usok ay tumataas ng diretsyo, naabot na ng iyong panalangin ang kalangitan. At kung marinig mo ang banayad na tunog ng C-pop o hiss, ngumiti. Iyon ay espiritual na pagkilala, tunog ng mga hindi nakikitang kamay na gumagawa para sa iyo. Tandaan, ang kandila ay mensahero mo. Hindi nito kailangan ang kontrol mo, kailangan nito ang tiwala mo. Hakbang 5, alay ng pasasalamat. Kapag ang kandila ay nasunog na ng kalahati, maglaan ng sandali upang magpasalamat. Pinaparami ng pasasalamat ang mga biyaya. Isara ang iyong mga mata at sabihin, "Salamat sa mga biyayang paparating. Salamat sa mga pintong bubuksan." Mararamdaman mo ang init sa dibdib, iyon ang iyong espiritual na enerhiya na umaangat. Sa katahimikan, isipin ang mga pintuan na unti-unting bumubukas, isa-isa, dumadaloy ang mga oportunidad, pumapasok ang kapayapaan, bumabalik ang mga tao, gumagaling ang kalusugan. Isalarawan ang iyong buhay na nagliliwanag ng liwanag. Hakbang 6, hayaang matapos ang kandila ng natural. Huwag itong patayin sa pamamagitan ng paghihip. Hayaan itong masunog ng buo, o kung kailangan mong umalis, takpan ito ng maingat gamit ang maliit na baso upang patayin ang apoy. Huwag gamitin ang hininga, dala nito ang enerhiya ng buhay, at ayaw mong putulin ang daloy ng iyong layunin. Kapag natapos na ang kandila, kolektahin ang natunaw na wax at ang papel kung saan isinulat mo ang pangalan mo. Balutin ang mga ito sa malinis na puting tela at itanim malapit sa puno o ilagay sa maliit na kahon na itatago mo sa malapit. Ito ay sumasagisag na ang iyong layunin ay naitanim na, parang binhi sa masaganang lupa, handang lumago sa tamang oras ng Diyos. Hakbang 7, palatandaan pagkatapos ng ritual. Sa susunod na 3 araw, bigyang pansin ang mga palatandaan. Maaaring makakita ka ng puting paru-paro, marinig ang pamilyar na kanta, o makakita ng paulit-ulit na numero tulad ng 11 oras 11 minuto o 2 oras 22 minuto.
Sa espiritualidad ng Filipino, ito ay pahiwatig ng langit, palatandaan na nagsimulang magbago ang iyong enerhiya. Maaaring mapansin mo rin na ang mga bagay ay biglang mas madali, tawag na matagal mo nang hinihintay, hindi inaasahang pera, o simpleng kapayapaan ng paggising ng magaang. Iyon ang paraan ng uniberso na kumpirmahin na ang pintuan na ipinanalangin mo ay bumubukas na. Hakbang 8, ang pagpapahayag ng paninindigan. Sa wakas, sabihin ang mga salitang ito ng malakas, bawat umaga sa loob ng 7 araw pagkatapos ng ritual. Bukas ako sa lahat ng biyayang nakalaan para sa akin. Ako ay protektado, ako ay ginagabayan, ako ay malaya. Ang sa akin ay hahanapin ako sa tamang oras. Ang pagpapahayag na ito ay patuloy na koneksyon mo sa enerhiya na nilikha mo. Sa bawat pagsasabi nito, lumalakas ang iyong panginginig, lumalalim ang pananampalataya, at nagiging mas malinaw ang iyong landas. Bawat Filipino na kailanman ay nagsindi ng kandila ay alam ang katotohanang ito: ang apoy ay hindi lamang nagliliwanag sa iyong tahanan, ito ay nagliliwanag sa iyong kapalaran. Kaya ngayong gabi, habang nagliliwanag ang iyong kandila, tandaan, ito ang iyong sandali ng pagbabago. Hindi ka na naghihintay ng mga himala, ikaw na mismo ang nagiging isa. Bubukas na ang mga pintuan at nakangiti na ang uniberso. Habang nauubos ang apoy ng kandila, humuhupa ang ingay sa silid, hindi walang laman, kundi puno ng kapayapaan. Ang uri ng kapayapaan na hindi nagmumula sa mga sagot, kundi sa pagsuko. Napagtatanto mo ngayon na ang apoy ay hindi lamang apoy. Ito ay refleksyon mo, ang iyong kaluluwa na naaalala kung ano ang ibig sabihin ng magtiwala muli. Sa loob ng mga araw, buwan, marahil taon, bitbit mo ang bigat ng mga tanong na hindi kailanman nakabalik sa tahanan. Kailan darating ang aking mga biyaya? Bakit patuloy kong nawawala ang mga minamahal ko? Bakit tila nakapaus ang buhay habang ang mundo ay patuloy na umuusad? Ngunit ngayong gabi, may bumabagabag sa loob mo. Hindi mo na tinatanong kung kailan dahil sa wakas, nauunawaan mo na kung bakit. Bawat pagkaantala, bawat pag-ikot sa landas, bawat sugat sa puso ay naghahanda sa iyo para sa sandaling ito ng kaliwanagan. Ang liwanag na matagal mong hinahanap ay hindi kailanman malayo. Naghihintay ito sa loob mo, matiisin at tahimik, hanggang handa ka nang makita ito. Sa paniniwala ng Filipino, ang huling kumislap ng kandila ay sagrado. Kapag nanginginig ang apoy bago ito mawala, ibig sabihin, tinanggap na ang enerhiya, na ipadala na ang mensahe. Kaya kapag nangyari yon, isara ang iyong mga mata at bumulong ng banayad. Salamat, Uniberso. Handa na ako sa susunod na darating. Maaaring maramdaman mo ang katahimikan sa paligid, parang ang mundo mismo ay yumuyuko sa paggalang. Iyon ang banal na pagkilala sa iyo, sa iyong pagsisikap, pananampalataya, at kahandaang maniwala kahit kapag walang saysay ang mga bagay.
Mula ngayong gabi, mapapansin mo ang maliliit na himala, hindi malalaki, kundi banayad. Ang uri na dumarating sa tahimik na umaga, di inaasahang ngiti, o biglaang sandali ng pag-unawa. Dahil kapag nabuksan mo na ang iyong enerhiya, hindi lang minsan tumutugon ang uniberso, patuloy itong kumikilos kasama mo. Tandaan ito, hindi ka sinumpa. Hindi ka kailanman nakalimutan. Ginagabayan ka lamang sa sagradong pagkaantala upang makatagpo ka ng iyong mga biyaya sa tamang oras, kapag sapat na ang lakas ng iyong espiritu upang hawakan ang mga ito. Kaya sa tuwing muling magiging hindi tiyak ang buhay, magsindi ng isa pang kandila. Kahit maliit na apoy sa dilim ay sapat upang tawagin muli ang pag-asa. Tama ang matandang lola nang sinabi niya, ang apoy ng kandila ay ilaw ng kaluluwa. Ang apoy ng kandila ay liwanag ng kaluluwa. Hayaang ang liwanag na iyon ang gabay mo pasulong. Hayaang ipaalala sa iyo na ang pagtatapos ay hindi pagkawala, ito ay paanyaya na magsimula muli. At habang pinapanood mo ang huling usok na umaakyat at nawawala, ngumiti. Dahil ngayong gabi, hindi ka lamang nagsindi ng kandila. Binuksan mo ang iyong kapalaran.